Muling sumahimpapawid ang helicopter ng Philippine Air Force sa Loakan Airport sa Baguio City kahapon para magsagawa ng helibucket operation. Hindi pa rin kasi maawat ang pagsiklab ng kaliwat kanang forest fire sa Cordillera. Sa tala ng Bureau of Fire Protection Cordillera, pito pang sunog ang kanilang binabantayan hanggang sa ngayon. Dalawa dito ay sa bayan ng Itogon, tatlo dito ay sa Bokod at dalawa sa Tuba, Benguet at isa sa Kabayan. Sa kuha ng Worldview Satellite ng National Aeronautics and Space Administration noong Miyerkules, February twenty-one, kita ang mga forest fire sa probinsya ng Benguet.
We are continuously monitoring po yung situation po sa mga areas, coordination po sa mga barangay officials na B D R R M, M D R R M, the D N R, and of course, meron po tayong mga quota response team, group po.
Dahil sa tarik at liblib ng mga nasusunog na kagubatan, monitoring at paggawa muna ng firebreak ang kaya ngayon ng mga bumbero. Aabot sa higit one thousand three hundred ang puwersa ng B F P Cordillera at nakantabay ang mga ito kung sakaling humiling ang mga municipal fire stations ng dagdag na augmentation na tropang ipapakalat para sa pag-apula. Kahapon, muling nag-usap ang Civil Defense Cordillera at B F P para sa kanilang aksyon. Isa na dito ang pagpapaigting ng helibucket operation o pagsasaboy ng tubig mula sa helicopter ng Philippine Air Force, pero hindi ito regular dahil sa lagay ng panahon.
Nakadepende pa rin po yan sa assessment ng B F P kasi bago naman po tayo mag-operate ng helibucket operations, nagkakaroon din tayo ng aerial assessment. So, factor din sa pagkakandak ng helibucket operations yung hangin, kapal ng uh, usok, ulap. Kasi kung talagang zero visibility yan, baka maging sayang lang yung biyahe natin, mali yung mabagsakan natin ng uh, tubig.
Isa na dito ang bayan ng Bokod na may tatlong forest fire sa Barangay Bobok na may dalawang daang ektarya na ang kagubatan na nasunog, Barangay Ambuklao na may anim na pung ektarya na ng kagubatan na nasunog at Barangay Ekip na may dalawampung ektarya na ang lawak ng sunog. Dahil sa mga sunog, sinuspende muna ni Bokod Mayor Thomas Wallace Junior ang lahat ng tourism activities sa bayan at humingi ito ng paumanhin sa mga cancellation ng mga lakad ng mga turista. Pinag-iingat din ng Bokod M D R M O ang publiko sa epekto ng usok sa kalusugan. Nagtulungan na ang mga kawani ng Philippine Army at mga volunteers sa paggawa ng firebreak sa bayan. Isinara naman ang Puliwas to Kaman Benyas sa Barangay Sinakbat sa bayan ng Bakun dahil sa mga naglalaglagang mga bato at mga baga. Ito'y matapos sumiklab din ang isang forest fire sa lugar ngayong araw at nakatutok na ang B F P sa pag-apula sa apoy. Sa bayan naman ng Itogon, binabantayan ang dalawang forest fire sa Barangay Loakan at Barangay Tinongdan.
Sa kuhang videong ito, kita ang paglamon ng apoy sa mga kagubatan sa Barangay Loakan na sumiklab noong gabi ng Miyerkules. Para hindi na madagdagan ang bilang ng mga forest fire sa rehiyon, hiniling ng Civil Defense Cordillera na iwasan na ang pagsusunog ng mga basura o pagkakaingin na sanhi ng ilan sa mga sunog.
Siyempre, hindi naman natin maiiwasan yan dahil uh, planting season at uh, isang agricultural uh, land ang ating rehiyon. Karamihan sa mga kababayan natin ay talagang ano eh, yun yung isang means nila.
Ang mga mahuhuling nagsusunog ng basura o nagkakaingin ay maaaring makasuhan ng paglabag sa Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand at may karampatang parusa na isa hanggang labing limang araw na pagkakakulong at multang tatlong daan hanggang isang libong piso. Ipinag-utos na ng Civil Defense Cordillera na mahigpit itong ipatupad sa lahat ng mga L G U sa Cordillera. Sa kabuuan, umabot na sa animnapu't tatlong forest fire ang naitala ng Bureau of Fire Protection Cordillera mula Enero hanggang Pebrero ngayong taon at mayroon ng isang libo at anim na daang ektarya ng kagubatan ang nasunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.